Kuso-kuso mga kabisaya. Sampay natin dito ito ngayon. Hindi lang sa taas kasi sa taas init sobra. Good morning, good morning mga kabisaya. Kumusta na kayo dyan? Shout out sa mga viewers ko, sa mga subscriber ko, sa mga anak ko, mga kapitbahay ko. Ingat kayo palagi dyan. Ngayon, araw na Biyernes, holiday. Walang trabaho. Dito lang sa bahay na iwan. So, report na naman tayo ngayon sa opisina. Marami akong project doon sa computer na hindi ko pa matapos. Ipakita ko sa inyo ang bago kong computer. Kung paano ko siya gagamitin. Tingnan nyo mga kabisaya. Mag-computer na tayo sa laba. <laughs> Wala pa rin washing. Kasi ang washing namin sira. Walang budget. Walang sahod. Kasi ang company takilid na. So, kuso-kuso na lang. Sanay naman tayo sa Pinas. Kuso-kuso. Doon tayo manglaban, mang, doon tayo manglaban noon sa may sapa o sa ilog o irrigation. Kuso-kuso. Tapos ang sabon natin, Mister Clean. Let's go mga kabisaya. Mag-computer na tayo. Tana! Mga kabisaya, diyan na ta sa atong opisina. Computer na ako nga isa at pangalawang computer. Ito naman ang pangatlong computer. Attack na tayo mga kabisaya. Laba! Kuso-kuso! <laughs> Ay, Jesus, Ginoo ko. Ito mga labahan na to, mga ano lang to mga kabisaya, mga pawis. Alam mo naman ang buhay Bahrain, buhay Middle East, sobrang init. So, kailangan talaga magpalit ng damit. Pagpawisan, magpalit ng damit.
Oh. Attack na tayo mga kabisaya. Tide powder. Computer natin. Ah, Diyos ko. Hmm. Friday kasi, holiday. So, walang trabaho. Busy si Darling. Kita lang manglaba. Wala itong mga, yun lang itong mga, ano, mga, mga pawis lang. Kasi init, sobrang init. Pag mabasa ang damit, palitan agad. Kasi init sobra ngay- ngayon dito. forty-two, forty-three. Taas na, mainit na kasi. <laughs> So, opisina. Mag-computer tayo mga kabisaya. Laba. Ito ang buhay O F W. Walang budget kasi sa washing. Ang washing dito, nine thousand, three thousand, ten thousand. Walang, wala pang sahod. Magtatlong buwan na, walang sahod. Na lahat, lahat dito bilihin. So, sobrang hirap talaga. Tatlong buwan, tatlong buwan hindi kasi sinahuran. Lahat dito, bilihin lahat. Bahay, lahat, lahat. Paglabas mo sa bahay, lahat makiki-, makikita mo, bilhin.
Hindi alam ang, hindi alam ang Pinas na sobrang hirap kami dito. Akala nila doon na hayahay. Sa Bisaya pa, hayahay. Kasi abroad. Pero ang katotohanan, sobrang gipit. Kasi wala ang sahod. Company ko, takilid. Mga utang, hindi nabayaran, pending, hindi man pinasahuran. So, tiis-tiis muna tayo mga kabisaya. Bahala na ang Pilipinas kung magsabi na kuripot. Basta ang totoo, walang pera. Wala mang sahod. Ang mga marites dyan sa Pinas, okay lang, tuloy-tuloy lang. <laughs> Ang totoo talaga, tatlong buwan, hindi, hindi kami pinasahuran. So, ang diskarte namin na, kasi siyempre, ang bahay dito, bayad, buwan-buwan. Ang diskarte namin, nangutang kami sa ibang tao nga para mabayaran ang bahay. Import- importante kasi ang bahay. Tapos ang bahay ko mga kabisaya, para malaman, malaman sa atin, aabot siya ng thirty mil buwan. Isang plot. Isang plot, dalawang room, aabot ng thirty mil. Pamilya ko, asawa, tatlong anak dito, lima kami lahat. So, yung thirty mil, i-divide mo sa lima, oh, six thousand bawat isa. six mil bawat isa ang bahay. Ba? Ya, pag hindi ka sahuran sa tatlong, tatlong buwan, saan ka maghanap ng ninety mil?
So, nangutang kami ng sa, nangungutang kami sa ibang tao para mabayaran namin ang bahay. Pero hindi natin maiwasan na ang mga tao sa Pinas, yung mga marites ba, mag-ano doon, maghatid ng balita na ito, ganito, wala nang padala si ano, si ano. Hindi nila alam ang katotohanan. Pero pinabayaan ko na lang yon. Basta, importante nga, hindi ko sila napurwisyo. Hindi ko sila nasagasaan. Relatives ko na naman ang naka, ano, kasi relat-, re-, relatives ko pa nagmarites sa akin. Sana, i-, i-ano muna nila kung ano na ba nangyari dito. Bakit wala nang padala? Kasi paglabas natin sa bahay mga kabisaya, no? Lahat-lahat na makita mo doon, bili talaga. Siyempre, dito tayo sa labas, abroad. So, ang presyo, dollars din. Yun lang. So, mga kabisaya, madali lang to kasi hindi naman siya madumi. Yung ano lang, pawis lang. Pawis lang mga kabisaya. Kasi init dito. May ibon pa. Oh. May ibon pa. Init dito talaga. Hmm. Last na mga kabisaya. Pantalon. Pantalon ni Darling. Pantalon ni Darling mga kabisaya.
Mga kabisaya, waswas na tayo. Magwaswas na ta. Oh, oh. Tatlo. Pangatlo na mga kabisaya, waswas. So hanggang pang-apat to. Apat. Last na to mga Mga kabisaya, tapos na tanang laba. Tapos na ang pag-computer natin. Kuso-kuso, finish. So hanggang dito na lang ang video ko mga kabisaya. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan pag-like, share, subscribe my Facebook page at sa aking YouTube channel. Bye-bye mga kabisaya. Mabuhay tayong lahat. God bless. Pagod talaga sa computer mga kabisaya. Sakit sa mata. <laughs> Bye-bye na.